Ate Isabel, nandito lang kami ni Kim kanina. Kim!
Tama ka, Levi! Namaligno ako!
Sabi ko sa'yo kanina, hindi ka pa maniwala sa akin.
Sunugin na lang natin ang libro!
Wag! Hindi kayo na maligno. Lalong-lalo na hindi kayo na, na demonyo. Ito ang mahiwagang libro ni Lola Basyang. Idinadala ni, ni, nito kayo sa lugar na pinangyarihan ng istorya at ipinapakita ito sa inyo ng aktwal. Halika kayo. Wai Shen Me ni Wai Shen Ma.
Ano bang lugar ito? Nakakatakot!
Huwag kayong maingay. Manood na lang kayo.
Basilio, anak ko! Nasaan ang kapatid mo si Crispin?
Huwag kang mag-alala, Nay. Si Crispin, si Crispin ay naiwan sa kumbento.
Naiwan? Buhay?
Ano na natin sinasabi ko sa'yo?
Ayaw kaming palisin ng sakristan mayor kahit meron na kaming pahintulot sa kura. Nang atake niya si Crispin, agad ako'y tumakbo. Ah,
Napano ang noo mo?
nang, nang nandiyan ako sa bayan, meron kong nakitang gwardiya sibil at binaril ako, kaya nasugatan ako sa noo.
Diyos ko po, salamat at iniligtas mo siya. Sandali nga, sandali lang at kukuha lang ako ng gamot.
Ata, okay ka lang? Nasaan na yung kapatid mo?
Ay naku, hindi tayo naririnig ng Tingin sa inyo.
Ah, aray.
Bumalik na kayo dito. Hindi tayo nakikita at naririnig.
Aray.
Ah.
Halika tayo.
Isang dali na lang at patay ka na.
Aray.
Ang mga Guardia Civil talaga ay walang awa. Anak, nasaan ang kapatid mo si Crispin?
Pinagbintangan siyang nagnakaw ng onsang ginto. Ah.
Kinabukasan. Saan ko po pwedeng ilagay ang mga gulay na to?
Diyan, kahit saan.
Si Crispin po ba nasa sakristan?
Oo, nandito siya. Ngunit nagnakaw ng maraming bagay. Wala kayong mapapala sa ganyang klaseng ama, anak. Napagkilala kayong mabuting ina, ngunit ang mga bata ay nagmana sa kanilang ama.
Huwag kayo magpalakaw rito! Sakali kayo umiyak!
Sa paglabas ni Sisa, ay luminga-linga siya sa paligid. Lakad-takbo siyang umuwi at gulong-gulo ang kanyang isip.
Kawawa naman siya.
Bilisan niyo ang takbo, hindi natin siya maaabutan.
Opo. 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 O pare si Sisa. Magtapat ka. At kung hindi, tatali ka namin sa puno at babarilin.
Ay kung ikaw kaya itatali ko, ha?
Ina ka ba na magnanakaw?
Saan mo dinala ang salaping binigay sa'yo ng mga anak mo kagabi?
Ginoo, matagal ko na pong hindi nakikita ang aking anak. At dinalaw ko po siya kanina, ngunit...
Ibigay mo na lang kaya sa amin ng pera at pababayaan ka namin.
Huwag kang magsinungaling kung hindi masasaktan ka.
So,
Tulungan natin siya!
Huwag na kayo makialam. Kasi hindi na natin... Huwag, huwag na kayo makialam.
Tulungan natin siya!
Kasi hindi na natin mabago ang kwento. Manood na lang kayo.
Pilit na isinama ng mga kawal si Sisa sa kabila ng kanyang pag-iiyak. Lubusan nang nawalan ng pag-asa si Sisa. Tanghali na nang malaman ng Alferez ang nangyari sa kanya, kung kaya'y pinawalang bisa na ng Alferez ang sumbong ng kura.
Crispin! Basilio! Anak! Basilio! Crispin! Basilio! Crispin! Anak! Nasaan na kayo? Crispin! Basilio! Anak! Nasaan na kayo? Crispin, anak!
Basilio!
Ano ba kayo? Mahimik na nga kayo. Crispin!
Aray! Si Daklatan?
Mabalik na tayo!
Ngunit, ano ba ang kwento na tunghayan natin?
Ang kwento na tunghayan niyo ay tungkol sa buhay ni Sisa, Crispin at Basilio. Ito ay napapaloob sa librong Noli Me Tangere na isinulat ni Doctor Jose Rizal.
Ah, kaya pala. Ang ganda. Gusto ko masimulan ng nobela.
Ako rin!
Pero bago lahat, kumain muna tayo kasi kanina pa tayo hinihintay ni Lola Basyang.
Oo nga, nagugutom na ako eh.
Let's go!
Tara. Akala ko naman nabalik na ako. <laughs>
Basilio, anak ko! Nasaan ang kapatid mo si Crispin?
Huwag kang mag-alala, Nay. Si Crispin, si Crispin, si Crispin, si Crispin, si Crispin.
Crispin!
Crispin! Basilio! Ay, dito ka na! Ay, dito ka na! Ay, dito ka na! Ay, dito ka na!